So, ayan na po ang aking lechon. Lechon pata. Ayan. Gulay. Ayan. Nakarap po sa newspaper. O siya, sige po, mag-start na po ako maghiwa. So, ayan, hiwaan na natin to. At lagyan po natin ng peanut butter. And then, lalagyan po natin ng liver spread. Ayan. At gagamit po tayo ng olive oil at saka black pepper.
So, ayan. Mamaya balikan ko kayo. So, ayan po, luto na yung ating sibuyas. Lagay na po natin si lechon. Lagay na po natin si lechon. Ayan na po siya. Eee, ayan po. Buong buo po yan. Nakalahati ng pata. Ayan siya. Lagay na po natin. Isama na, na, na rin natin ang kanyang sabaw. Ayan, sasandukin po natin ha. Isama na natin. Ayan siya.
At pakihit mo na rin po ang aking notification bell para lagi ka pang, lagi kang updated sa aking video recipe. At kung nagustuhan niyo po ang aking recipe, pakibigyan lang po ako ng thumbs up at leave a comment below. O siya, sige po. Kita-kits tayo. Magpi-plating na po ako. Tikman po natin ngayon. Ayan. Kung anong lasa.
Mm. Sarap! Nagpasarap yung liver, celery, at saka yung konting gata kanina, at saka yung peanut butter. Okay, sige po. Eto na po. Plating na tayo. Ayan. Lagyan natin ng konting sabaw. Ayan. Yan po ang aking lechon kare-kare. Kaya nga sabi ko po, tama na ang lechon paksiw. Mag-iba naman po tayo. Ayan. Ito po yung lechon. Lechon. Lechon kare-kare. Ayan po siya. So, ayan na po. Ayan. I-zoom in na lang natin. Ayan. Ayan. Yan po ang aking lechon kare-kare. <laughs> Imbento ko yan. Wala kayong makikitaan yan kundi ako lang. Ayan po. Sarap. Try nyo. Makikita nyo po ang aking mga ingredients habang nag-i-start po ako sa video. Ayan po. Nakasama po lahat dun yun. Ayan. Sige po. Kain na tayo. Ayan. Yan ang aking lechon kare-kare <laughs> ng Germany. Ayan.